Ito po yung tinan nyo yung tahi ng piping. Pag ganito po yung tahi ng piping nyo is tinan nyo, ito maganda. Tama, maganda rito. Tapos sa part na to is parang may sumasabit. Tama? O, tapos pagdating dito parang may sumasabit siya, no? O, dumidikit yung tension. Palagay ko, o, ang fixing, ang sira nitong machine na to is yung looper. Tama, may sumasabit. So, tingnan natin yung looper kung ano bang problema sa looper. So, babaklasin na natin siya. Yan na po. Babaklasin, tingnan natin itong looper kung bakit ganun. Ito lang ang gagalawin natin. By the way, yung piping na itong ginagawa natin ngayon is yung tinatawag na cylindrical. Yan. Tingnan natin to. Yan. Ayun po, oh. Yung dulo ng piping na to, ng looper, parang may sumasabit. Ngayon, pa rito may sumasabit. Ngayon, tatanggalin lang natin to. Gamit po tayo dito ng liha. Ito, parang may sumasabit siya. So, ngayon, tatanggalin lang natin to. Papakita ko lang sa inyo pagtanggal na. Natanggal na ho natin yung para sumasabit sa dulo. Ibabalik na ho natin to. Sa pagbabalik naman nito, itatiming na lang po natin. Total, ito lang naman natin ginalaw natin. Higpitan lang natin yan dito. Hindi na natin ginalaw to. Kasi okay naman yung timing niya. Ngayon, pag i-ano kayo, make sure nyo na naka-timing talaga siya. Yan. Ilulubog nyo yung karayom. Yan. Tapos kailangan yung mismong do sa ano, nakadikit lang siya sa karayom. Yan, nakadikit lang siya. Tapos, yan, basta kailangan nakadikit lang. Then meron siyang angat na 1/16 sa karayom. Parang mas maganda ko ipakita ko na lang sa inyo. Tatanggalin ko to. Yan. Kailangan po yung mismong angat dito sa, yan, kagaya nito pag sa looper, hindi ko siya tatama dyan. Dapat nakasakto lang siya. Yan. Ito, sakto lang to dito, nakadikit lang siya. Ngayon, pag i-ano siya ganyan, ididikit nyo lang to. And then, higpitan nyo na siya dito. Diba? Yan.
Oops. Kailangan nakadikit siya. Bago, pag magaganto po kayo ng tataymi, huwag niyong bubuhayin yung makina. Kakamayin nyo lang muna. Yan. Kung okay naman siya, walang sumasabit. Kailangan yung mismong ano dun sa butas, 116 lang ang layo. Para saktong-sakto. Okay? So, ibabalik na natin yung mga plato. Yan. So, binuksan na natin to. Tanggalin na natin itong mga tartar. Para malinis. May kasabihan nga, ang daanan, mas magandang daanan pag malinis kaysa sa damuhan. Ayan. So, pag okay na, tanggalan na tartar niyan. Tapos, lalagyan na natin to. Plato. Angatin niyo yung karayom. Yan. So, babalik na natin yung mga tornilyo. Gagamitan natin ng screw.
May ano pa daw tela?
Yan.
Pang ano, sindi.
Then ito pa. Lalagay na natin to. Baliktad. Yan, ganyan. Ay. Ano ba ito? Ito, ganito. Yan.
Mag ano ka ha, puro ka dumi. Mamaya magpalit ka ng shirt mo.
Yan. Babalik lang natin yung mga tinanggal natin. Tapos, susulutan natin itong sinulid para matesting natin. Yan. So, tetestingin na ho natin. So, yan, titingnan na ho natin. Tetestingin natin kung okay na ba siya. So, sasalang ho natin siya. Kung napapansin nyo, bakit baligtad yung salang? Ito po kasi yung design niya. So, wala natin pakialaman yung design. Ang tingnan natin kung okay na ba yung tahi. Tingnan natin habang ganito. Ayun, okay, okay na siya. Okay na naman. Oh, tapos, diretso na natin to. Tingnan natin talaga kung okay na.
Yan, tingnan natin siya kung okay. Kung tama ba yung ginawa nating diskarte. Ayan, okay na po yung tahi na. Ayan, okay na ho. Ayan. O, di ba? So, yan lang po pala sila. Yung rotate ano lang, yung looper. So, may sumasabit lang. Natanggalin lang natin gamit yung liha. Okay, so salamat po.